Ang bango talaga ng perfume na to. Girls, sa tingin niyo maglagay kaya ako ng eyeshadow para naman ma-brighten up yung mood ko ngayon? Ah, ito kayang pink? Mm-mm. Girls, nakita ko na! Nakita ko na! Ano, ano yun? Nakita ko na yung jeans na pinapangarap ko. Oo na, sige na, hindi na ako mag-eyeshadow ngayon. Ano ba yan? Wow! Ang sexy naman yan, Nat. Sigurado bagay yan sa'yo. Oo nga, kaya lang ang mahal-mahal. Wow, oo nga, ang ganda. Magkano? twenty K? Hmm, hindi naman pala maganda. Ayoko na yan. Hanap ka na lang ng iba. Eh ano namang gusto mo? Yung mura? Eh wala namang magandang pantalon na mura. Maganda yan, kaya mahal. Girls, magpapatahi na lang ako. Diana, yun bang mananahi mo kaya niyang gawin to? Sa tingin mo? Okay, Nat, tatanungin ko siya. So girls, anong gagawin natin ngayong araw? Mamamasyal ba tayo o dito lang tayo sa kwarto? Girls, gusto kong lumabas. Gusto kong kumain ng fried wings. Mary, iniinggit mo ba kami? Alam mo naman na hindi kami kumakain ng fried wings. Kasalanan ko ba yon na kahit kumain ako, hindi ako tumataba? Okay girls, si Mary magpa-fried wings. Tayo, magmamojito. Girls, lumabas kayo sa kwarto. Si Diana maiwan. Coach, bakit na naman?
Coach, bakit na naman?
So ano, Diana? Okay girls, pero wag muna kayo pupunta sa trailer ha. Hintayin niyo ako. Mabilis lang to. Okay, Diana.
Okay, Diana.
Coach Abby, ano na naman yon? Ano Diana, napag-isipan mo na ba yung offer ko? Magiging friends na ba tayo? Coach Abby, alam ko may plano ko kaya gusto mo ko maging B F F. Sabihin mo na sa akin. Ano ba talaga yung gusto mo? Diretsuhin mo na ako. Diana, ganun na ba kasama yung tingin mo sa akin? Tatanungin ko lang naman, kumusta na ba kayo ni Smiley? Coach Abby, hindi pa kita B F F, kaya hindi ako magkukwento sa'yo tungkol kay Smiley. So pwede na ba akong umalis? Hinihintay ako ng mga girls. So sa tingin ko nag-break na kayo kasi hindi na kayo magkasama palagi. Coach Abby, it's none of your business. Everything is my business, Diana. Whew. So? Girls, baliw talaga tong coach na to. Gusto na naman niya ako maging best friend. Tapos tinatanong niya ako tungkol sa relationship ko kay Smiley. Ano namang pakialam niya doon? Ano kayang isusuot ko? Shh! Baka marinig ka niya. Sigurado may reason siya kaya tinatanong niya si Smiley. I smell something fishy. Magpalit ka na ng damit, hintayin ka namin. Mary, Nat, okay lang ba kung ito yung isusuot ko? Okay, Diana, bilisan mo na.
Okay, Diana, bilisan mo na.
Alam nyo guys, hindi ko gusto yung ginagawa ni Coach Abby. Tsaka kung siya yung magiging coach namin, aalis na lang ako. Alam mo mascot, parang hindi kami sanay na wala kang suot na costume.
Oo nga, sanay kaming makita ka na, Bunny.
Kahit naman ako, hindi ako sanay na hindi ko suot tong costume. Pero hindi ko talaga kaya si Coach Abby. Grabe siya.
<laughs> Ano bang problema mo, mascot?
Ano bang problema mo, mascot?
Sa cheerleading, hindi lang naman yung team captain yung importante, pati yung coach. Frogs, huwag nga kayong nakikisawsaw.
Oo nga, Frogs, nag-uusap kami dito eh. Mga chismosa talaga kayo.
Okay, Leila, magpapagupit na ako. Okay, yung sinasabi ko sa yung haircut, ha?
Huwag niyo nga kaming tinitignan ng ganyan, frogs. Anong gusto niyo? Oo na, magaganda na kami. Pero wag niyo na nga kaming tinitignan. Baka malasin pa kami. Ang kapal ng mukha niyo. Magpapagupit daw yung mga rats para sa new guys. Huwag kayong maingay. Baka awayin nila tayo. Ano yun, frogs?
Ano yun, Frogs?
Anong sinabi niyo, ha?
Anong sinabi niyo, ha?
Ano balita, mascot? Oh bro, kumusta? Ah, uh, alam mo ba kung nasan yung mga bunnies? Gusto namin silang kausapin. Okay ba yung mood nila ngayon? Guys, uunahan ko na kayo. Wala na silang pakialam sa inyo. Sorry, hindi ko alam kung nasan sila. Hindi ko pa sila nakita. Kasama ba nila si Coach Abby? Gusto namin silang puntahan eh. Kaso natatakot kami kay Coach Abby. Basketball players, anong order niyo? Anong iinumin niyo? Guys, lalong hindi ko alam kung nasan si Coach Abby. Siya yung pinakahuling taong gusto kong makita.
Naiinis na kami sa inyo. Akala mo naman kung sino kayo. Titingnan namin kung sino yung gusto namin tingnan. Kaya nga may mga mata kami para tumingin. Eh di tumingin kayo. Pero wag niyo kaming titingnan. Oo nga, wag kayo tumingin sa direksyon namin. Buisit. Hoy rats, bakit niyo sila inaaway?
Bakit niyo sila inaaway?
Anong problema?
Anong problema?
Sumusobra na tong dalawang rats na to. Wag daw namin sila titignan. Tama ba yon? Rats, ano bang problema niyo sa amin, ha?
Rats, ano bang problema niyo sa amin, ha? Basta, huwag niyo kaming titignan, okay?
Basta, wag niyo kaming titignan, okay?
Bahala kayo dyan.
Bahala kayo dyan. Rats, magbayad muna kayo. Ice, hindi sila nagbayad.
Hoy Rats, saan kayo pupunta? Magbayad muna kayo.
Mukhang tinakasan na nila kayo. Mabilis pa naman tumakbo yung mga rats.
Pizza, okay lang yan. Pupuntahan ko sila sa kwarto nila. Magbabayad yung mga yan. Hindi sila pa pwede sa akin.
Sasama ako sa'yo. Hindi pwedeng hindi sila magbayad.
Binabanggit pa ba ako ni Diana sa'yo? Meron pa ba siyang pakialam sa akin? Smiley, wala ka na sa isip niya. Buisit naman oh. Eh si Kitty, mahal pa ba niya ako? Ano sa tingin mo, mascot? Sa tingin ko, hindi na. Hindi ko na itatanong si Nat. Alam ko na isasagot mo eh. O sige guys, aalis na ako. Bad trip ako ngayon eh. Bye.
Basketball players, o-order ba kayo ng pagkain o drinks?
Pizza, gawa mo kaming burger. Oh guys, bakit nakasimangot kayo? Ano ba? Cheer up!
Mga basketball players kayo.
Madali lang sabihin yan. Paano kami mag-cheer up? Yung mga girls namin hindi na babalik.
Sa totoo lang, bakit ba bumalik pa sa country house si Coach Abby? Mas okay na wala siya dito. Bakit ba nandito siya? Eh nag-break na sila ni Teacher Mike. Bakit hindi pa siya umalis? Oo nga, nakakainis siya.
Oo nga, nakakainis siya.
Oh, Bunnies, pinag-uusapan lang namin kayo. Balita namin magpapa-concert ka daw, Diana. For all time's sake, pwede bang bigyan niyo kami ng free tickets? <laughs> Oh, rats, I love you. Siyempre kayo yung unang makakaalam. Magpapa-concert ako, tama. Pero hindi para sa inyo. Iba yung crowd namin. Mga tao sa kabila. <gasps> Ano? Concert for zombies? Hmm. Well, malapit na rin naman silang paalisin. Wala namang business yung mga boogeyman na yan dito. Grabe, bakit ba hate na hate nila yung mga guys? Kasi iba sila sa atin. Ganon. Kailangan maging katulad na natin sila. Ganon pala eh, edi tulungan nyo sila. Mary, trinay na namin. Pero kami yung naging katulad nila. Hindi naman pwedeng lagi namin ginagawa yon. Very risky. Oo nga, ayoko nang maging pale skin ulit.
Kev, alright. Nandito yung susi. Iniwan nila. Dima, tara na, bilisan mo! Babay mga pangit na zombies.
Kinuha ng mga footballers yung kotse!
Guys, ano na? Gusto nyo i-change image ko kayo? Yung fashionable.
Ryan, ang ibahin mo, yung itsura mo, hindi kami.
Oo nga, Ryan. Maganda yung forma namin, di katulad mo. <laughs> Sorry guys, pero yung forma nyo parang pang last century pa eh.
Ryan, sinong from last century? Tingnan mo nga yung mukha mo, yung itsura mo, yung damit mo. Very old-fashioned.
Oo nga, di katulad ni Gigi, fashionista. Okay guys, whatever. Wala na akong pakialam. Umalis nga kayo dyan, tatawag ako.
Ayoko talaga sa mga taong nagmamarunong.
Oo nga, feeling niya, ang galing-galing niya.
Hey boy, my boy, la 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 la. Hey boy, my boy.
Oh baby, baby, baby. Oh yeah, yeah, yeah.
La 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 la.
Abby?
Mike! Padaanin mo nga ako.
Napakamaldita talaga nito.
Okay, Abby, relax. Sa ayaw mo't sa gusto, makikita mo siya dito sa bahay.
Okay, Mike, relax ka lang. Hindi mo naman maiiwasang di siya makita eh. Kaya Mike, okay lang yan. Huwag ka papa-apekto.
Hello, sweet couple! Kumusta na kayo? Igawa niyo naman kami ng tatlong mojito, please. Ako magpa-fried wings. Oo, magpa-fried wings si Mary. Alam niyo, minsan naiisip ko, rich siya. Kasi hindi siya tumataba kahit kumakain. Girls, yung fried wings namin, pang diet. Wala siya masyadong fats.
So ano girls, fried wings for everyone?
Okay, sige, magpa-fried wings kami. Pero wag niyong sasabihin sa iba, ha?
Tara Dima, ipamukha natin sa mga babaeng yan. Oo nga pare, tara.
Girls, ano to? Footballers, sinoli na ba nila sa inyo yung car nyo?
Diana, hindi. Kinuha namin. Oo, kotse namin to eh. Kinuha namin mismo sa bahay nila. Kawawa naman yung baby ko, puro alikabok. Sabihin nyo sa mga boyfriend nyo, subukan nilang kunin to ulit. Lagot sila sa akin. Oo, ako makakaharap nila, tsaka yung mama at papa ko.
Girls, kailangan sabihin ko to kay Zip. Kev, ang weird naman. Kinuha mo yung car ng girlfriend mo. Alam niya ba yan? Gusto pa naman i-drive yan ni Zalina. Kawawa.
Hindi siya kawawa. Magdadrive kami dalawa. Pare, sorry. Pero hindi pwede sumakay yung babaeng yun dito ha. Ano hindi pwede? Tinulungan kitang kunin yung kotse mo tapos ganyan.
Ice Pizza, babalik kami para sa fried wings. Girls, kailangan sabihin ko to kay Zip. Sandali lang. Oo nga.
Balikan niyo yung chicken wings niyo ha. Oh, saan kayo pupunta? Magsusumbong. Hindi naman kami natatakot, no?
Footballers, ang cool nyo!
Proud na proud kami sa inyo! Yeah! Astig kami, no?
Guys, gusto niyo ba ng sauce para sa fried wings?
Oo, sauce. Yung spicy. Wala sakat. Yari ka na sa akin ngayon. Tignan lang natin. Uh, lagot ka na. <laughs> Pwede ba? Huwag kayong maingay dyan. Naglalaro ko ng hurdles dito. Hoy, kung ayaw mo maingay, edi pumunta ka sa kwarto mo. Patay ka na sa akin, si... Yeah! Guys, makinig kayo. Babasahin ko yung diary ni Diana. Dear Diary, gusto ko si Zip. Napaka-cool niya. Kaso ang bad breath niya eh. Ha! Zip, mag-toothbrush ka kasi lagi. Ano? Anong sabi mo? Baba mo nga yan. Ba't pinapakialam mo mo yan? Hindi naman mabaho ah. Bro, nakalimutan mo ba? Zombies tayo. Lahat tayo bad breath.
Okay, okay. Eto, alisin ko na. Oo, yung diary naman ni Nat. Hoy, Zup, baliw ka ha. Isa pang hawakan mo tong diary ni Nat, susuntukin kita. Oh, easy lang. Init ulo naman nito.
Guys, anong oras na?
Alas otso.
eight p m? Ah, hindi ba pumunta si Kev dito? Hindi ba siya kumakatok o tumatawag habang nasa shower ako?
Si Kev, wala. Wala siya. Baka hindi na babalik yun dito. Zelina, makinig ka sa akin. Kalimutan mo na si Kev. Ayoko siya eh. Ano ba kayo? Ang cool nga nilang couple eh.
Thank you, Zakat, sa suporta. At least naintindihan mo ko. Kapag hindi dumating si Kev, ako na lang yung pupunta sa kanya. Susunduin ko siya.
Zelina, huwag kang pupunta sa bahay na yun. Wala naman naghihintay sa'yo dun, oh.
Hinihintay ako ni Kev. Mahal niya ako. Narinig mo? Mahal niya ako. Pupuntahan ko siya.
Oh guys, eight o'clock. Oo nga pala, dadating yung mga girls, di ba? Oh, si Kitty. Bakit di natin sabihin sa mga girls dito sila matulog ngayong gabi? Oo nga guys, mag-zombie party tayo. Kumain tayo maraming popcorn, manood tayo ng movies.
Walang magpa-party dito sa bahay ko, okay? Tumigil kayo dyan.
Zalina, hindi mo lang bahay to. Bahay natin to. Sa atin. Zalina, nakalimutan mo na ba yung sinabi ni Mami at Daddy? Yung bahay na walang bisita, minamalas.
Boys, hello, kumusta? May tanong ako. Binalik niyo na ba yung car ng mga footballers? Nandun sila sa labas. Dinadrive nila yung car, nagsho-show off. O ninakaw nila sa inyo yung car?
Ano? Yung mga football players kinuha yung kotse namin? Sinong nagda-drive ha?
Si Dima yung nagda-drive, nakasakay si Kev. Oo, ang yayabang nila. Si Kev ang pasimuno niyan. Kasi duwag yang si Dima na yan. Kilala ko yun. Wow, ang tapang talaga ni Kev ko. Nakaka-inlove.
Zalina, alam mo naman kung anong gagawin namin dyan sa Kev mo, di ba?
Wag na wag niyong gagalawin si Kev ko. Magda-drive kaming dalawa. Mamamasyal kami.
Yan na nga ba sinasabi ko eh. Kukunin ng mga football players yung kotse nila. Sino ba nag-iwan ng susi doon sa kotse? Sino sa inyo? Oh, ba't tinitignan niyo akong ganyan ha?
Well, wag na nating problemahin yung car ni Dima. Total car naman niya yon. Pero kung gusto niyo, ah, uh, mayaman si Diana, ibibili niya kayo ng car. Kitty, hindi ko sinabi yon.
Wow, bibili ka ng sasakyan, love. Bilhin mo yung jeep para kasya tayong lahat. Wow, pangarap ko mag-drive ng Range Rover.
Oh, oh no, Diana, lagot ka.
No, Diana, lagot ka.
Guys, ano ba kayo? Hindi naman ganun kadali bumili ng car, no? Pero kung gusto nyo, pwede tayo mag-rent ng car. Okay, habang pinag-uusapan nyo yung kotse, magme-make up na ako. Pupuntahan ko si Kev. Diyan na kayo.
Ah, ah, ate, Selena.
Hmm, kawawa naman, in love na in love siya. Well, kilala ko yang si Kev. Walang tumatagal dyan. Lahat naman, alam yan.
Lahat naman alam iyan.
Okay girls, may iba ako. Gusto niyo bang mag-party ngayong gabi? Oo girls, masaya yun. Zombie party. Siyempre naman papayag sila. Di ba, Diana?
Ay, guys, actually hindi pwede.
Kasi si Coach Abby, isa siyang ahas. Oo, kapag nag-party kami, trouble. Unless makakatakas kami sa country house.
Girls, sige na, pumayag na kayo. Ano ba yan? Sawang-sawa na ako maging zombie. Gusto na namin maging normal para lagi tayong magkakasama. Kailan kaya yun?
Guys, gagawan natin ng paraan yan para maging normal kayo. Don't worry. Mag-aaral kayo sa school namin. Zack, magiging badass basketball player ka. Oo, guys.
Mary, ako runner. Lagi kitang hahabulin sa school.
<laughs> Mary, hahabulin ka daw niya. Wag na, hindi mo naman ako kailangan habulin.
Ano girls, dito ba kayo matutulog ngayon? Baka pwede naman kayo magdahilan kay Coach Abby, di ba?
Sorry boys, kailangan na namin umalis. See you tomorrow. Sinabi lang namin yung tungkol sa car. Okay, bye, bye guys.
Bye. Ano ba yan oh? Hindi ko man lang siya makis. Oo nga bro, bad trip. Mary, lagi kitang hahabulin, tanda mo yan. <laughs> Zoop, wala kang pag-asa. Guys, ano ba? twenty minutes ko nang hawak tong phone. Ano ba? Nangangawit na ako. Sorry bro, di ako papatalo. Ako rin no. Guys, wala naman kayong dapat patunayan sa isa't isa. Magkapatid kayo eh. May pustahan kami. Kung sino yung matalo, hindi na babalik yung girlfriend niya. Kaya bumitaw ka na. Kasi si Kitty, babalik siya sa akin.
Hello guys. Naistorbo ko ba kayo? Kumusta yung training nyo?
Ah, hello, Coach Abby. Guys, aalis na ako ah. Bahala kayo dyan.
Guys, sinong nanalo sa inyong dalawa? Sa tingin ko si Smiley. Mas cool ka eh.
Ah, uh, actually Coach Abby, tie sila eh. Pareho silang twenty minutes and five seconds.
Romeo, hindi kita tinatanong. Noon ko pa alam na si Smiley yung coolest basketball player.
Wow! Nakikipag-flirt si Coach Abby kay Smiley.
Bakit tinitingnan niyo ako ng ganyan? Umalis na nga kayo dito. Pero ikaw, Smiley, maiwan ka.
Wow, ang weird. Ano nangyayari? Okay, aalis na kami. Mascot, ano, sasama ka ba? Oo, wait niyo ko. Ah, Coach Abby, wala naman akong ginawang mali.
Smiley, meron lang akong gustong itanong tungkol sa inyo ni Diana. Kayo pa ba o nag-break na kayo? Smiley, huwag kang kabahan. Nagtatanong lang naman ako.
Ah, nagtatanong ka lang. Well, sa ngayon, wala na kami ni Diana. Pero babalik siya sa akin.
Ah, talaga? Sa tingin ko, yung cool na basketball player na katulad mo, kailangan ng coolest cheerleader.
Mismo, Coach Abby, tama ka. Si Diana ang best cheerleader.
Diana! Diana! Puro na lang Diana! Naiinis na ako. Huh.
Ay.
Bye! Girls, magbihis na tayo tapos matulog na.